Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, walong miyembro ng BIFF-Bungos Faction sumuko sa pamahalaan sa Maguindanao del Sur. Sasakyan nahulog sa ginagawang tulay sa Makato, Aklan. Driver patay. K9 handler na minamaltrato ang service dog, sinuspinde ng Manila Electric Company o Meralco.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Walong kasapi ng BIFF-Bungos Faction ang kusang sumuko sa pamahalaan nitong Setyembre 4 sa pamamagitan ng 90th Infantry Battalion ng 6th Infantry Division ng Philippine Army. Bitbit ang kanilang mga armas, formal silang ipresenta kay Brigadier General Edgar Catu, commander ng 601st Brigade, sa seremonyang ginanap sa Barangay Kabengi, Datu Saudi, Ampatuan. Ang pagsuko ay resulta ng koordinasyon ng militar sa anim na LGUs, mga municipal police stations, provincial government ng Maguindanao del Sur at mga ahensya ng BAR. Bilang tulong sa kanilang pagbabalik loob, tumanggap ang mga rebelde ng pinansyal na ayuda, kabuhayan packages at bigas mula sa mga LGU. Ayon kay Catu, patunay ito ng epektibong pagtutulungan ng pamahalaan at komunidad sa pagsusulong ng kapayapaan. Patay ang isang driver matapos mahulog ang kanyang minamanehong sasakyan mula sa isang ginagawang tulay sa Makato, Aklan kahapon ng madaling araw. Ayon sa ulat ng Makato Municipal Police Station, inararo ng Toyota Fortuner ang barrier na nakalagay sa bungad ng kinokonstruct na tulay kaya nakapasok ito hanggang sa mahulog ang sasakyan sa dagat na bahagi ng Sitio Hagakhak, Barangay Baybay. Umabot sa higit 2 oras ang rescue operation sa 45 anyos na lalaking naiwan sa loob ng nakalock na SUV. Agad din siyang isinugod sa ospital sa Kalibo, ngunit idineklarang dead on arrival. Patuloy ang investigasyon ng Makato MPS sa insidente. Sinuspinde ng Manila Electric Company o Meralco ang isang K9 handler matapos makuhanan sa video na minamaltrato ang service dog na si Bingo sa loob ng kanilang pasilidad. Kwento ng uploader, 3:26 ng Miyerkules ng hapon na nung una ay inakalang naglalaro lamang ngunit hindi naman tumigil ang handler. Ayon sa Meralco, ang handler ay empleyado ng security contractor na Search and Secure K9 Training and Services International o SAS K9. Sa pahayag ng kumpanya, iginiit nitong hindi katanggap-tanggap ang insidente at iniimbestigahan na ang pangyayari katuwang ang SAS K9 at mga kaukulang otoridad. Dagdag ng Meralco, ligtas na si Bingo at kasalukuyang inaalagaan. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano. Palagi niyo kasama sa bawat pagputo ng balita.